Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat at good evening. Ito po ang nag-market po ako kanina. Kaya, ayan, ito na yan po. Itong isda, ito lang yung <laughs> binili ko sa palengke na isda. Yung ano nga to? Masarap po, ano, ihawin or iprito. Yan, tamban ata, tamban yan. At bumili na ako ng bawang, sibuyas, luya, at kamatis, at saka ito, siling haba kasi mahal dito sa palengke sa malapit sa amin. At saka ito. Umabot po ito ng, yan lang ang binili ko. Ito, hindi kasama ang isda, yan lang gulay. Nasa 323. 223 yan. Yan. At dito naman ay may grocery ako. Yan. Bumili po ako ng bigas, yung organic na brown. Ayan, habang si Tatay Hefty ay nagla-live, ano ako. Ayan. Ito po ay aking nag-grocery sa Walter Mart po ako nag-grocery. So, ayan. Umabot ito ng magkano? 4,000. Nasa 4,000 ang kanyang, ano, maliit lang ngayon. Oh, ayan, oh, bumili na ako ng, ano, ayan. At ito po ay, ano to? Mga karne. Marami pa akong biniling karne. Tingnan ko nga kung kayang bitbitin. Ayan, pwede. So, ayan na po ang aking nabili sa supermarket. Kasi pagdating sa mga karne po ay supermarket ako. Ayan, ito ay french fries. Bumibili ako niyan kasi kailangan yan pag dumating ang lolo ko. Ito, bumili na po ako ng maraming chicken kasi sale siya. Ayan. Ayan o, 166. Ito naman ay 119 lang. O, di ba ang dami na? Ito ay paa. Paa. Ito naman ay wings. Ayan. So, ito ay, ano to, pork. Parang pork loin siya. Ayan. Bumili ako. Masarap yan pang, ano, pang ihaw-ihaw. Tsaka ito ay beef. Beef. Masarap itong beef na to sa, ano, sa noodles or mga pang, ano lang siya, pang grill. Ayan. At ito po ay beef. Ayan. Beef shank. Yan, beef shank naman to. Gagawin ko tong ano, bulalo. Ito po ay tocino, chicken tocino at saka pork tocino. Ayan. At ito ay bacon. Ayan. Bumili ako ng bacon para sa aking lolo. Tsaka ito, crab stick.
Para sa noodles. At kasi ayaw niya kumain ng kanin. So ito, smoked longganisa. Ayan, bumili ako. At itong isda ay akin to. Hindi siya niya nakain. Kasi mga kaliskis. So ito po, ayan na po, 'di ba pinakita ko sa inyo, ito yung aking binili na kamote. At ito ay Baguio pitsay. At may patatas ako, bumili ako ng patatas tatlo. At sitaw, 30 pesos itong sitaw. Tsaka dalawang carrots. Meron akong ano, ganito para sa salad. At bumili ako ng talong. Gusto ko tong talong. I-fried lang siya or i-grill lang siya. So ito po pang ano to, pang bulalo siya. Dun sa pork shank, ay beef shank. Ito naman ay panggulay, tsaka Baguio beans. So ayan, namili na ako ng pangkumpleto. At dito naman po ay bigas. Bumili po ako ng bigas na organic rice. Yan, kasi ano, ayaw niya kumain ng kanin na puti. Ayaw niya. Hindi sila pala kain ng puti. Ay, meron na siya pala. Kahit hindi na ilagay sa inyo. Binili ko to sa grocery. 300 plus. So, ito naman ang grocery ko. Ayan. Ano kayang laman nito? Ayan. Mga ano to, sa panlaba. Yan, Downy. At saka, ayan. Eh, bumibili ako nito, isa sa taas, dalawa kasi ang banyo ko. So, isa sa taas, isa sa baba. At <clears throat> bumili ako ng, kasi paubos na tong aking liquid, dishwashing liquid. Yung SM lang po ang aking binibili. Tsaka, ano to? Wala. Mga Downy lang to. Downy. At saka sabon. Sabon na ano. Ang binili ko kasi po na sabon ay liquid, yung body wash. Meron akong body wash na sabon, liquid. So ito, bumili ako ng ganito para minsan may time na gusto nating ano, sa kamay, at saka minsan bibili ano, sa katawan din, or minsan sa ating underwear. Ako po ay pag naligo ay paghubad ko ng underwear ay nilalabhan ko na po siya at isampay bago pag natuyo ilagay ko ulit siya sa maduming damit for washing. So ganito po. Bumili ako nito pang pancake.
Yan, dito na to. So, ito, binili ko to para kay Fred. <laughs> Bumili ako nito, dalawa. Dalawa yata ito. Oo, dalawa. Ayan, dalawa siya. Ayan. At saka, bumili na din ako ng ating, ano, kasi nag-o-oatmeal po ako. Ito po ang gusto kong oatmeal. Yung malalaki, yung niluluto. Yan, para meron kang ano. At saka itong mga Knorr cubes po. Bumili na ako. Tsaka sugar. May sugar, oyster sauce. Yan. Ang dami din ang nabili ko. Yan. At ito, yan. Mga gamit na to pang ano, gamit na siya pang for 1 month. Tsaka tissue po. May tissue pa naman ako dyan. Ewan ko ano ito. Bumili na din ako ng gatas. Alam niyo po, hindi ako mahilig maggatas. Pero inilalagay ko po yan sa, dito po sa ano, dito sa oatmeal. So ito, ano kaya to? Ay! Ice cream! La! So, ilagay ko muna itong ice cream. Check ko muna. So, ayan, ang ice cream ilagay ko po sa freezer. So, ayan po, dalawa, hindi pa to. May laman pa to, pero konti na lang. Naubos ko na. So, ayan, ang binili ko ay mango. So, ayusin ko ulit kasi konti na lang itong laman dito. Kasi sa taas, ice pa po yan. So, ayan, dito na lang ako maglalagay sa baba. Meron pa naman ako ditong, ano, hash brown na to. Potato hash brown. Para pang almusal. So, ayan po. At yan lang po ang aking na-grocery for today. Ang grocery ko po ay around 4,000. At ang gulay ko ay mga nasa 320 yata yung kanina. O yun. So, yun po ang aking gastos ngayon sa aking grocery. Oh, ayan, grocery at market. Ayan. So, salamat po sa inyong lahat. This is Lory Tornea Vlog. Thank you and magandang gabi sa inyong lahat. Bye!